Hi guys, good morning. Pero eleven something na talaga, eleven twenty. Ngayon ako ay magdadalgona. So, wait lang. Siyempre, kailangan natin ng dalawang baso. Okay,
Sabihin na nila na rice boss na.
Okay guys, so we got milk. Wait, at putol. Got milk, dalawang baso syempre dahil dalawa kami. And then, coffee.
Ano yan? Kung inisip niya, five cups. Four cups pa eh. Kulang na yung ano.
Dapat naman nga talaga kasi ang iyo kasi thick. Dapat naman hindi gaano thick yung ano. Anyway, so I got the sugar and the coffee. Nagdala-dala ko medyo madami kasi I don't know. And then hot water.
Bukas na ng umaga, no?
Mm.
Yung ano dito, wala na tayo.
Mm. And hot water. Wait, kailangan ko din ng yelo. Mamaya na yung ice pala. Tingnan muna natin kung gaano katagal gumawa ng <laughs> coffee. Kaso, paano pala yun?
Gusto ko nasa ibabaw yung kape. Anyway, let's see. Edi sa boss mo na gagawin natin. <laughs> Para nasa ibabaw yung kape. Okay, first time ko siyang itatry. So, una is, syempre yung um, tapos coffee. Dalawa yung lalagay ko para, let's see kung maunti kasi to. So, tapos pero naman akong gunting.
Wait lang ah.
Ayaw lang ma-open. Thank you. Nasaan ang ano mo? Di, yung speaker.
Ay, mas
<laughs> Yeah. I saw it na. Yeah, I think two is enough. Try pa lang naman. So, let's try it. Tingnan natin. Mm, parang isa pa. Parang maunti. So, try natin. Tapos, lagyan din daw ng konting asukal.
Mas hindi kailangan na uh, hawak mo talaga siya.
Ano?
Hindi kailangan na hawak mo talaga yung button.
Button?
Yung hot water.
Oh, okay.
Noted. <laughs>
Noted, yes. Thank you. And then hot water. Actually, guys, hindi ko alam kung gaano kadami dapat. But anyway, let's try it. So, ganyan lang nilagay ko. Tingnan natin. A bit pa. <laughs> Kasi parang maunti. And wait lang. I need to hugas it.
Mas pamasahe mo kung tuya sa mo to the back or one half.
Okay, then now let's try it. Wait, sa loob ko kasi baka tumalsik. Ooh! Is it? Boss, look. Mm, that easy pala.
Tatlong kape for two person ba yun? Boss, or one lang?
Hindi ko alam nga eh. <laughs> Tinry ko lang kasi yung ano, kasi hindi siya masyadong matapang. Pero feeling ko, ang dami kong tubig.
Hmm.
Ha? Siguro naman pwede na rin ito sa dalawa. Pero nag-volumize naman na siya.
Nag-foam na.
Yan. So, guys, hindi ko alam kung gaano katagal ko gagantuhin. <laughs> Pero as you can see naman, nagdoble na siya. Pwede naman pala ito sigurong hot. Tapos lalagyan mo lang siya ng milk. Kasya na kaya sa atin itong dalawa?
Hindi siya mo.
Hmm? Hmm.
Taas mo ba?
Hmm. Nice! Ang cute! Tapos, kailangan ko lang ng ice.
Hot water ang ano mo.
Ha? Ano yan?
Hot water.
Ang alin?
No, mayroon pang buo oh.
Hot water nga. Eh, hot water yun dapat eh.
Ah.
Okay. Magpapakuha tayo sa boss ng ice. <laughs> Boss!
Ah.
Ice. Dun sa white na lalagyan. Igagawa kita ng dalgona. And you need to taste it. Feeling ko napadami yung tubig ko, guys. But, anyway. I mean, so far, so, so good. So far, so good, I think. Kaya pala, di ba ito lang din yung ginagamit nila, boss? Yung sa Indonesia?
Ah.
Ang cool! Nice eh. Pero guys, alam nyo ba itong, itong pang-beat na to? Napakatagal na nito sa amin. <laughs> Nakatambak lang.
Hindi.
Okay. Okay. Yung maliit lang sana. Pero anyway. <laughs> Okay lang yan. Dalawa na lang. Dalawang malaki. Oh, parang kulang.
Isa pa?
Oh.
Ayan.
Ayan. Then, okay, let's do this. I will do my boss na, ano, dalgona. So, yan. Meron ng ice ang aking baso. And then, stop muna natin ito. Baka naman. Feeling ko na, oh, look guys! Oh.
Oh. So it means it's...
But how will you pour it?
No, you need kutsara. Kalma. And of course, you need to put the gatas. Half. Hindi naman yan totally half. Di ba? May yellow eh. <laughs> And then you will put the coffee. Oh my God, this is it, pansit. Guys, boss, you lap it there. Ah, okay. Dito tayo. Okay. And then you will put the foam like that. Oh my God, ang galing. Ganun lang pala yun. And then, medyo may liquid yan. So, yun naman yung sa baba. Nakikita niyo ba yung mix niya? Ay! Op, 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 op. <laughs> Okay. And that's your Dalgona. ten dollars <laughs> for your coffee. Oh, sino ka dyan? <laughs> Perfect! Charet.
Nice.
Oh, di ba? Nakalibre kami sa Starbucks. <laughs> Ganun lang pala yun.
Wala pala sa Starbucks?
Ha? No, it's like a social na ano. So, ayan guys, ang ating finished product. Picturean lang natin. May tulo. <laughs> Ang ganda, ang galing. So nice. Nakakatuwa lang guys kasi ayun na nga, first time ko lang naman siyang gawin. So, ang cute. <laughs> Yung may buntot. Okay, so napatikman na natin sa boss. Boss, tikman naman. You need straw.
Ha?
Straw. Pwede ko pa kaya tong iganto? Baka magdoble pa. Tapos ito na yung akin. <laughs> Mm, nagdodoble pa siya. <laughs>
Ano yan?
Nice! Ha?
Ano yan?
Konti. Yan, sa ilalim. Mm. O, tapos huwag masyadong inumin sa ilalim kasi syempre ano yun, gatas lang. What? <laughs> Ala, hindi ka naman kita.
You can taste the coffee and the gatas talaga. I, I drink some more here.
Some of your hair? <laughs>
Here.
Here.
Bye.
Ayos?
Mm. Nice. Oh, restaurant na.
Mmm! Ang sarap!
Yeah.
<laughs> Tama lang yung lagay ko ng asukal. Tatlo nun, isang kutsara lang na asukal. Tapos yung tubig.
Mm.
Nice! Boss na, ah, guys, nice. Hindi ko lang na ano yung sa mukha niya kasi naman I'm busy doing mine. <laughs> Penge. Yung kahit yung maliliit lang. Ang galing guys. Tapos yung natirang konti, tingnan nyo. Nagdoble pa rin siya. As in. So, ano din nga to, dapat medyo matagal mo talaga siyang i-beat. I mean, kung gusto mo talaga yung foamy na as in madami, tapos magdodoble. Kasi tingnan nyo, talaga nagdodoble pa siya, tapos puro foam na yung akin talaga. So, yan na yun. Ito na yung akin. So, syempre yung akin, hindi ko na siya isasalin. <laughs> Lalagyan ko na lang siya ng milk, then ice. Basta ito, na perfect naman na siya. So, carry lang. Ngayon na lang tayo ng ice sa boss. Okay. Then, ice. Tapos, mag-ano lang tayo ng ice. Teka, sayang yung kape ng akin. Hmm. Okay lang.
Okay guys, so ito na yung akin. Wow, so nice. Ay, kulang ako sa gatas. Okay, that's enough na. <laughs> That's nice. At least, ganun lang pala. Then, you got a social na coffee na. Okay. That's it. I can do it every day. Every day? <laughs> Totoo naman, di ba boss? Kaya ko pala yung gawin every day. Sa trabaho. <laughs> So, that's it guys. Inantay lang, inantay ko lang ang champurado ng boss ko. Yan ang aming ano, breakfast slash lunch dahil magta twelve na. <laughs> So, ito ang aming successful dalgona. Cheers! Ito, syempre, ito pinatas ko yan ng ayos. Ito naman yung natira, nilagyan ko lang ng milk. And napapunta pa rin naman siya sa taas kasi nga it's foam. So, yan. <laughs> Tapos yung isa naman ito, syempre nahalo na siya para matikman ng ayos. Yun lamang! Sa susunod ulit. Bye!